Tay, <laughs> hindi po ako kumuha ng pera niyo. Maniwala po kayo sa akin, Tay.
Huwag ka na magsinungaling, Rosalie. Kitang-kita naman nasa bag mo to eh. Jackie, umalis ka nga muna dyan. Bibigyan ko tong leksyon.
Jackie, ang galing ng ginawa mo. Ah. Pinaiyak mo yung bata. Inasar ng inasar mo lang hanggang sa napaiyak mo na.
Siyempre, Irish, ako pa. Tara, maghanap ulit tayo na batang aasa rin.
Tara, maganda yan.
Uy, si Kylie na. Irish, si Kylie, oh. Tara, iyain natin.
Tara, sige.
Kylie!
Jackie, bakit?
Kylie, sama ka ulit. Maghanap kami mga batang pagtiripan at papaiyakin namin.
Oo nga, Kylie, sumama ka na. Irish, Jackie, hindi na ako sasama sa inyo kasi sabi ng nanay ko sa akin, nang-aaway lang daw kayo ng bata kaya hindi na ako sasama sa inyo.
Baka takot ka lang sa nanay mo, Kylie. Ayaw mo lang mapalo kasi takot ka. Takot! Di ba, Irish, takot siya sa nanay niya kasi duwag siya.
Oo nga, Kylie, takot ka sa nanay mo eh. Di naman sa ganun, sinusunod ko lang yung nanay ko na huwag mag-away ng bata.
Takot mapalo! Takot mapalo!
Ah, takot sa nanay! Ah, takot sa nanay!
Tara na nga, Irish! Umalis na tayo dito kasi may takot sa nanay eh.
Tara na nga!
Takot mapalo! Takot mapalo! Batrip naman, wala kami mahanap na pagtripan at papaiyakin. Di ba, Irish?
Oo nga, Jackie eh.
Irish, wala ka ba mahanap na pagtitripan natin at paiyakin?
Ayun, Jackie, oh, papunta na dito.
Maganda yan, Irish. Tara, harangin natin.
Tara.
Teka lang, Kyle.
Bakit, Jackie? Bakit, Irish?
Naamoy kasi namin. Ang baho mo! Nangamoy na dito. Di ba, Irish?
Oo, ang baho mo. Jackie, Irish, di naman ah kasi bagong ligo ako. Ano, bagong ligo ka na? Eh, isang linggo mo na nga suot yan.
Oo nga, baka isang linggo mo na isuot yung damit mo kasi wala kayong pamalit. Kasi wala naman kayong damit. Di ba, Irish? Ah!
Grabe naman kayo. Nagpapalit naman ako ah.
Ano, nagpalit ka na? Ano yun? Pares-pares yung damit mo? Di ba, Irish?
Oo nga.
Tara na nga, Irish! Umalis na tayo dito. Baka maawa tayo ng kabahuan niya.
Tara na.
Mabaho! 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 Mabaho!
Mabaho!
Isa nga pala. Nanghiram nga pala si Aris sa akin ng 100.
Rosalie, halika nga muna dito at may utos ako sa'yo.
Tay, bakit po?
Nanghiram kasi sa akin si Aris ng 100, pangkain daw nila. Pakibigay na lang sa kanya, Rosalie, oh.
Tay, ako na lang po. Kasi po, Tay, may ginagawa naman si Ate Rosalie eh.
O sige, Jackie, ikaw na lang magbigay kay Kuya Aris mo.
Sige po, Tay, bibigay ko na po to kay Kuya Aris. Tay, dito na po ako.
O sige. Rosalie, sige na, maghugas ka na.
Tawagin ko nga si Irish. Irish! Irish! Bakit, Jackie? Irish, pwede mo ba ako samahan? Oo naman, Jackie. Bakit saan tayo pupunta? Mga asar ulit tayo? Hindi muna tayo mga asar, Irish. Inuutosan kasi ako ni tatay ko. Bigay ko daw tong pera kay Kuya Irish. 100. Hindi, Irish. Hindi natin bibigay kay Kuya Irish yung 100. Sa atin yung 50, sa kanya lang yung 50. Para may pamerenda tayo. Di ba maganda yon? Tara na nga! Ang galing talaga ng naisip mo, Jackie. Basta, ilibre mo ako, ah. Oo, riribre kita. Bilisan mo na dyan. Sarado ko lang tong pinto mo. Tara na. Kuya Aris, eto na pala yung nahiram mo kay tatay.
50? Sabi ko kasi sa tatay mo, 100.
Kuya Aris, alam po yung binigay sa akin ni tatay eh. Baka daw mahirapan kayo bayadan kasi nangangalakal lang kayo.
Ganun ba, Jackie? Sige, sabihin mo na lang sa tatay mo. Pag naibenta ko na tong kalakal, babalik ko agad tong 50. Pati pasabi na lang, maraming salamat sa kanya.
Sige po, Kuya Aris, sasabihin ko po kay tatay yon. Kuya Aris, dito na po kami.
Sige.
Ano ba naman to si Jackie? Sabi ko, 100 ang bigay kay Aris. Makakaawa tuloy si Aris. Nakakahiya sa kanya. 50 lang binigay sa kanya. Kakausapin ko nga yun si Jackie yan. O Rosalie, asan yung kapatid mo?
Ayun po tayo, nakahiga.
Jackie, Jackie, gumising ka nga at kakausapin kita.
Tay, bakit po?
Jackie, di ba binigyan kita 100? Sabi ko bigay mo kay Aris. Bakit 50 lang binigay mo sa kanya? Nakakahiya tuloy doon sa tao.
Tay, sorry po. Tay, yung 50, pinambili namin ni Irish ng pagkain. Kasi tay, gutom na po ako.
Nagugutom ka pala, Jackie. Hindi dapat, Jackie, nanghihingi ka na lang sa akin. Bibigyan naman kita eh. Kasi pangkain mo naman. Dapat hindi ka na nagsinungaling kay Kuya Aris mo. 50 lang binigay mo sa kanya. Sige, Jackie, basta, huwag mo nang ulitin ha.
Opo, tay, hindi ko na po ulitin.
Sige, Jackie, huwag mo na ulitin ha. O Rosalie, bilingan mo na ikaw ng pagkain natin. Kasi tanghali na para makakain na tayo.
Oh, bakit 2,000 lang to? 3,000 to, Rosalie ah, Jackie. Ba't kulang to?
Tay, hindi ko po alam. Tay, lagi lang naman ako sa labas eh. Si Ate Rosalie lagi dito sa bahay. Tay, baka gusto mo tignan yung mga gamit namin.
Ah, ganun ba, Jackie? O sige. Rosalie, itigil mo nga muna yung ginagawa mo. Patingin muna ako ng mga bag niyo. Saka iyo, Jackie, patingin din ang bag mo.
Po, tay. Tay, ito po yung akin. Tay, ito po tayo akin.
Wala ah. O, patingin naman sa'yo, Rosalie.
Ito po, tay.
O, Rosalie, bakit nasa iyo to?
Ala, ba't nasa bag ko yan? Tay, di ko po tay pinapakailaman po tayo yung pera nyo. Jackie, ba't yung pera ni tatay nasa bag ko? Ala, hindi ko alam. Ba't nasa bag mo yan? Baka kinuha mo yung pera ni tatay. Tay, baka siya kumuha talaga ng pera. Baka mayroon siyang gustong bilhin. Tay, <laughs> hindi po ako kumuha ng pera niyo. Maniwala po kayo sa akin, Tay.
Si Rosalie ba yung umiiyak?
Huwag ka na magsinungaling, Rosalie. Kitang-kita naman nasa bag mo to eh. Jackie, umalis ka nga muna dyan. Bibigyan ko tong leksyon. Yung kamay mo.
Kuya Randy, wag niyo pong paluin si Rosalie. Nakita ko po kung sino kumuha ng pera niyo.
O sino naman kumuha ng pera ko?
Yung anak niyo pong isa, si Jackie.
Buti, walang tao sa bahay. Makakaganti na ako kay ate. Nasaan ba yung pitaka ni tatay? Nandito lang. Kuha akong pera. Lagay ko sa bag ni ate. Makakaganti na talaga ako kay ate. Sana mapagalitan siya ni tatay.
Salbahe talaga ni Jackie. Papahamak na pa yung kapatid niya. Dapat malaman to ni Kuya Randy.
Anong ba, Angel? Nakita mo pala. Buti, sinabi mo agad. Sana nasaktan ko na tong anak ko na wala palang kasalanan. Angel, maraming salamat ah.
Okay lang po yun, Kuya Randy. At least po, hindi niyo po nasaktan yung anak niyo na wala naman pong kasalanan. Sige po, alis na po ako.
Sige, Angel, salamat din.
Sige.
Rosalie, pasensya ka na ah. Hindi ko kasi alam. Tapos, muntikan pa kita masaktan sa hindi mo naman nagawang kasalanan. Jackie, halinga muna kayo dito. Kakausapin ko kayo. Maupo muna kayo dito.
Alam mo, Jackie, mali yung ginagawa mo. Papahamak mo yung kapatid mo sa hindi naman niya nagawang kasalanan. Tapos, muntik ko pa siyang masaktan. Jackie, bakit mo naman nagawa sa kanya yun?
Sorry po, tay. Kaya po nagawa ko yon. Magkaaway po kasi kami ni Ate Rosalie. Kaya, tay, gumaganti lang po ako.
Ah, ganun ba, Jackie? Yun lang pala ang dahilan. Papahamak mo na tong kapatid mo. Dapat, Jackie, magsumbong ka na lang sa akin. Hindi ipapahamak mo pa yung kapatid mo. At dahil tuloy doon, napagbintangan ko tuloy yung kapatid mo sa pagkuha ng pera sa akin. Sa hindi naman niya nagawa. Kaya sana, Jackie, huwag mo na sana ulitin yun. Kasi mali yung ginagawa mo. Pwede sana, Jackie, sa susunod, huwag mo nang ulitin yun ha.
Opo, tay. Sana po mapatawad niyo na ako, ah.
Jackie, huwag ka humingi sa akin ng tawad. Kay Ate Rosalie ka humingi ng tawad kasi sa kanya ka nakagawa ng kasalanan.
Opo, tay. Ate Rosalie, sana po mapatawad niyo na ako sa mga kasalanan ko.
Oo, Jackie, mapapatawad kita. Kagaya ng kaganina, muntikan pa ako mapalo ni tatay dahil lang sa'yo. Jackie, sana wag mo nang uulitin ah.
Pangako ko sa'yo, ate, hindi ko na po ulitin. Sa'yo din, tay. Pangako po, hindi ko na ulitin.
Yan ang gusto ko sa inyo magkapatid eh. Nagmamahalan kayo. Halika nga kayo dito. Payakap nga ako sa inyo.